Game, Cg, sayaw.
Yan, eh.
Ganun. Ah, kagat na.
Naku, yan, wala ko na mata.
Sa final countdown, may isang nasa bawat team na makikipagpalit sa team member niya.
Kami yung may kaya mo mata mo, mata.
Pero oras na ipasa niya,
<laughs> Team, kagat labi. Ah, kaagat na. Kaagat na, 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 na.
mga kababayan,
Itaktak mo. Jadi, itak-itak. Itak-tak mo. Pata. Ey! Ang tatay ninyo!
Street. Tataktak na kita.
Yan, yan. Gulpin mo, Cg.
Gilbert O'Sullivan.
Tay, tingnan mo anak mo. Tingnan mo ha. Ayaw, ginugulpi si, si, si Rail. Are, nagsasayaw. Sige, kagat labi nga. Kakagat na. Oh. Ayun, parang baka.
Ay, sayaw, sayaw.
Matungol. Bye-bye. Bye-bye na kay Yaya. Sige. Sige, bye-bye kay Yaya.
Daway kay Rhea, dali.
Bilis, ako'y ngalay na.
Hello, mabilis.
Bye-bye kay Rhea. Uy. Bye-bye kay Yaya.
Timo, timo, tinan mo.
Sabi niya bumabay kay Rhea.
Babay mo na kay Rhea, dali.
Ikaw nga, Jezreel.
Ang
Babay na, siya babay.
natin ay
Sabi mo, I miss you.
I miss you. I love you. I miss you. Ingat.
Ikaw nga, Saji.
Bye-bye. Bye-bye.
Yaya.
Ginebra.
Mama.
Lala niya. Are, oh. Are, nagtampo. At pin...
Panalo ang Alaska.
<clears throat> Are, ang ulo. Manggoy. Yeye. Uy.
Pwede na yan, di ba?
<laughs> Peekaboo. Saji, peekaboo. Peekaboo.
Just one.
Peekaboo. Yan, nagsusumbong kay tatay.
This time,
Nagdagasa. Isud. Hi, Yaya. Hi, Yaya. Yan, kamukha ni, ano, Wang Bagyo. Kamukha niya sa Bagyo.